ええええええええ。
Hello mga kamuks! Magandang araw sa inyo! Eto nga pala yung ganap kinabukasan. At dahil dumating yung ate kong galing Maynila, syempre pupunta kami sa kanila.
Sige, tama-sama kayo sa vlog ko.
At wag nyo na palang pansinin yung kuya ko dyan na muntik nang madapa. Hindi ko ba alam kung nagmamadali ba o excited lang. At yan na nga, naglabas na yung ate kong maganda ng pasalubong na buko pie. At syempre, dahil makapal ang mukha ko, ayan, ako nang unang titira. Este, kakain pala. At dito nga ay kumain na rin yung aking kapatid at yung nanay ko at yan may pasalubong pa yung ate kong sibuyas. At eto nga, nakapagsaing na yung ate ko ng kanin dyan, kaya lang sabi ko, ate, kulang yan, alam mo naman, malakas akong kumain. Kaya yan, nagsaing pa ako ng dalawang gatang kasi baka magkulang talaga yung kanin. Mas mainam kasi yung sobra kaysa kulang. Ayan no, nakapagsaing ni ate ko. Dito nga sana ako magsasaing sa kalan na yan kaso hindi ako marunong, alam mo naman. Lahing mahirap tayo. Nagpalambot pala si ate ng munggo dyan pang tanghalian. At syempre, pag may kanin, syempre may ulam. Dito nga ay kumuha ako ng apat na itlog, ipipirito ko lang. At yan, sinunod ko na palang balatan yung hotdog, pang-ulam ng mga bata. At ayan nga, sinindihan ko na yung kalan. At syempre, naglagay na rin ako ng mantika dyan. At ayan nga, dahil mainit na yung kawali, syempre uunahin nating iluto itong hotdog. At tamang mekos-mekos lang ako dyan. At ayan na nga, luto na.
Dito naman ay sinunod ko ng ipirito itong scrambled egg. At ayan, naluto na rin. At syempre, hindi mawawala sa atin ang tuyo. Kaya sa mga mahihilig mag-ulam ng tuyo dyan, arat na. Nagpabili pala yung ate ko ng pang-ulam ng tanghalian dyan na karne. Kaso tong kuya ko nakahingi ng konting dugo kaya naisipan niyang magdinuguan ng konti, pang-almusal lang naman. At syempre, minekos-mekos na ng kapatid ko yan hanggang mag-brown, ganon.
Si kuya ako'y nagluluto. Mm.
Sabi pala niya sa akin, pakita ko raw siya habang nagluluto. Wish granted! Yung dalawang bata pala dyan ay doon na sa loob kumain. At syempre, kakain na rin kami dito sa labas. Kaya kain tayo. At eto na nga, dahil tapos na kaming kumain, kaya maghuhugas muna ako ng platong pinagkainan namin. At syempre, inuna ko munang hugasan yung pinagpapatungan ng mga naurungan kasi medyo maalikabok dahil hindi naman nagagamit yan dahil wala nga sila dito. Hindi ko na pala ipapakita dito yung paghuhugas ko ng plato kasi aabutin tayo ng siyam-siyam. At yan nga, pagkatapos ko maghugas ng plato, nakita ko yung anak ko at yung mga pamangkin ko naglalaro dito.
Pancho. Apo, G L. Hello, C J. Pancho.
Ang saya-saya nila. At yan, tamang kwentuhan lang sila sa labas. Sana all. At yun lang, maraming maraming salamat kung nakaabot kayo dito sa dulo ng video ko. God bless po.